Daghan kay pwede bag nimo diri oh. Pang adlaw-adlaw sa ang ganda kano oh. Kapo kay dong. Oh, ba body bag. Gusto ka nito? Gwapo kay pang oh. Medium pa jud. 400 pesos. May white din. Large naman to. Ito ang ganda nito. Jigjag namili. Maulaw ko pamili diri eh. Kasab.
Kuha na diya ka na imo.
Uy, kay kano ba? Ha? Dako mo lagi ni kay kano. Dako siya nga medium.
Tingnan nga ako.
Dili. Maulaw mo ko pamili. Baka na ra. Di ba you like belts? Oh, there's a lot of belts. This is 500 pesos. Ang ganda. Maulaw mo kuha eh. Italian. Ayan oh. Jeg, na kay belt, Jeg. Jeg, na kay belt. Belt daw si Jigjag. Ay, saba kay imuhan niya. Ama ni imuhan niya. Kanina lang. O brown. Siya masada Jig belt, brown o kani? Black na lang, no. Asa man ani eh? Kanina lang masada. Towel dahil mabaso sa Osaka. Mano yung towel. Okay na ka, ma'am? Ang ganda niyan, black.
Kuha na akong green.
Sobra. Asa?
Kaning green.
Kani?
Ay, asa siya color? Nako.
Kani oh, sada.
Ang kuha.
Ako ko ng ganito. Ting sa akin.
Balik lang ta ko.
Nako ako nito.
Ay, mo ti ay.
L, brown sa akin. So, bae pan laki mo gud na. Kani mo kay titi-titi oh. Ko ba? Pareha galit ako ana ba? Sa imong balay lang bakit kita ni Milo. Neat kaayo na. Sa balay lang ba? Mama ka jigjag ma. Ayan. Ito kayo. Kana pak. Pangsimbahan Marina. Kang outro wala kaso sa imo. <laughs> Malamo man daw. Lamo-lamo man daw.
Erma. Yung cellphone na ba dito?
Ayan na po. Thank you so much, ma. Daming sapatos, oh. Ay, kano. Ang ganda sana ang kano, oh. Ang ganda, oh. Sobra. Panglakad lang ba? Balikan namin to dito, ha. 700 lang. Ang ganda. Pati mga tsinelas, oh. Ang gaganda. Dito naman kami. <laughs> Dito naman kami sa Buko. Palengke ulit.
Tang
Tang takatang inangan. Ready ka na later?
Takadang kadang.
Yun daw yung inumin namin. Good luck siya mas. Rice wine.
Kiwi sour. Pineapple. Pineapple. Kiwi sour.
Kiwi sour.
Ito na Ha?
Sour na lang daw. Sour ka.
Ito na lang pala yun.
Roma, kiwi sour ma.
Tara, kiwi.
Bayit. Yan pala inumin natin.
Picture sa ako dan.
Sa person.
Uy, video daw siya.
Video picture.
Video. Picture video.
Ipag-wrap na ninyo. Pwede na yan na niya.
Ah,
Parang ayaw na mukha-mukhang uminom ng ganun.
Masarap kaya.
Ayan, pataguron siya, no?
Dagan pa kayo na
Kiwi. Masarap ang kiwi. Ay, masarap yung ininom natin eh.
Para matamis.
Yung hindi masyadong matamis.
Di ba na lemon sour, na pineapple sour?
Ayan pala yun. Kiwi naman tayo.
Ito na to, ma.
Guys.
Kayo.
Kino na eh.
Dungagi pa, dungagi pa.
Dugangi pa daw kay walo ba.
Kasi walo-walo.
Bayot.
Kiwi, kiwi lang tanan, kiwi.
Ah, para way sagol. Tapos kanito naman kinamo.
Beer.
Kina mama.
Beer ka?
Hala.
Asahi kay Kuya Sano kay pang ano, pang 20 years old.
Di grabe Okay, ng kiwi tayo.
Kiwi na yun, kiwi. Ah, katag-katag.
Okay, kiwi. Lami ba na?
Jigjig trader ka ay bantay di ka mainom mga ka ha. Dagan kay mo ikuha yawa ka. Kani bas bakang kapiling kay walo-walo sa bada.
Kaya Ate Jun kay 15 ka buok.
Dagan kaayo ha yawa.
Di naman kita. Naman sa Ate Jun.
Dagan kaayo yung kuha ginaw. Sumba ko.
Kita na ng pagpa-burp.
Saan ang burp?
Pampaburp.
Si burp.
Suka.
Pag nasuka. Burp?
Ay, burp. Kanang
Tilab. Yung cellphone ba?
Video ko nagpakyaw.
Pangayo lang sa kuha.
Yung mga giingon sa counter.
Ang video isa ka. Eh, hati ra milan.
Usa ko yung gingon nimo sa counter kita.
Ah, kita arimas ka.
Ano git?
Aribas ka?
Kita arimas ka? Meron ba kayong kitay? Kitay doko.
Sayop day ko.
Kitay mita, mita. Yung mita na
Nagitubag man sad ko niya.
Ah.
Kita arimas ka.
Kita arimas.
Picture sa dapat kita tanan ay anak ka. Sige na kita tanan anak ka. Gina.
Ito naman ang pulutan. Lamang loob sa eel, tsaka yung eel. Sisi. Pusit. Ang laki oh. Sashimi.
Wala lang mga naong sashimi. No, Breno, gusto kay kag sashimi, Breno.
Oo. Kaniya?
Kanino?
Aka na.
Ah, okay naman ito.
Kini, kasi kuha na, kuha na. Kini lang isa ni. Mukha mo ani. Kini, kini, kini.
Murag buongon. Oh, grabe ka init. Ay na. Forward. Atras daw. Ay na po ang bigat. Sakit sa kamay guys, nanginig kamay ko. <laughs> Kaya pa? Alin na? Paano ba to? Ha? Yawa. Aga yawa. Di ba ni magkasya? Sulod na lang uban. Na.
Na, magligid ni oy.
Sulod na lang uban ba?
Nini ka day oh. Pikas.
Jay, butang sa
Agpas. Itulak na.
Kuan sa nila.
Saan ni pagkuan kaya?
Ay, gina na lang na sa sulod.
Gatag nga kainday gali.
Sulod na. Kana kana ana go. Go agarsan paday. Go.
Sige mas jigjig di ay. Bye guys.